Up mga kabuk sa tiyom na natag bodega mga kabuk, gikan ta sa Sangguniang Lungsod ng Davao mga kabuk no, karon natag bodega. Mao na siya tong gi-build up nga stainless logo mga kabuk no. Dili pa nato maklaro kung unsa gyud porma ani nga logo. Ara oh. Gi-process pa ang ato ang stainless nga build up logo mga kabuhok. Oh. Ayan na din porma na di ay. Oh.
Oh, bro.
Dire na siya ang partner oh. Mo ni siya ang partner mga kabuhok. Anong naman na biring tuyok-tuyok na na. Ano bila? Oh. Tuyok oh. Wala pa naman mga kabuk no, i-update lang nato to mga kabuk pag mahuman na to siya mga kabuk ug unsa gyud porma ato nga logo. Kay logo man daw ni siya mga kabuk.